Patuloy ang isinasagawa ang manhunt operations ng Philippine National Police o P N P laban sa itinuturong mastermind gayon din sa tatlo pang kasabwat nito sa pamamaril kay Datu Odin Sinsuat Maguindanao uh, Mayor Lester Sinsuat noong Enero dos. Ito ay makaraang maglabas ng warrant of arrest sa Cotabato City Regional Trial Court Branch thirteen laban kay Ansawi Limbona alias Jojo Limbona dahil sa kasong murder gayon din sa tatlong iba pa. Ayon kay P N P Public Information Office Police Colonel Jean Fajardo, hindi tumitigil ang Datu Sinsuat Municipal Police Station para madakip sa lalo madaling panahon ang target suspect gayon din ang mga kasamahan nito. Giit pa ng opisyal dahil nabigo ang pulisya sa unang pagtatangka nito na maisilbi ang warrant of arrest kay Limbona ay ibabalik muna ito sa korte at hihintayin na maglabas ang alias warrant of arrest para sa naturang kaso na isang non-bailable offense. Magugunitang nasawi sa ginawang pamamaril ng grupo ni Limbona ang police escort ni Mayor Sinsuat na si Police Staff Sergeant Zaraman Mustafa Dicolano. Kaya naman hiningi ni Fajardo ang tulong ng publiko sa kung sino man ang mga makapagtuturo sa kinaroroonan nila Limbona at mga kasapakat nito para sa agarang ikalulutas ng kaso. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag.
Tuloy po yung uh, manhunt operation po natin at uh, maliban po doon sa alias Jojo na sinasabi nga mastermind po dito ay mayroon pa po tayong uh, tatlo pa na hinahabol at uh, they all remain at large as of this time po. Itong kaso po sa kanilang ipinail ay murder po, so non-bailable din po ito. So kung sino man po ang uh, nakakakilala sa mga tao pong ito ay uh, gusto ko pong kuhanin itong pagkakataon na ito kung uh, meron po kayong information that will lead to the uh, immediate arrest of these uh, personalities, uh, kindly uh, provide that information, and we want to assure that uh, your uh, identity will remain confidential so as to protect your own uh, safety and security.
Yan ang tinig ni P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo. J. Mark Dagala, Radyo Pilipinas.